Ayan, alam nyo ba anong balita ngayon, guys? Si Diwata, binigyan siya ng 5 million ni Rosmar. Ayan, meron po siya ngayon na isang house and lot at saka 1 million pesos cash. Kaya sobrang dami ng mga content creator at mga vlogger na pumasok doon sa kanyang bahay, sa tindahan. 'Di ba? Kung nakikita nyo diyan, guys, yung picture na 'yan, 'di ba? Ang blessing, talagang ang daming tao at sobrang dami ng mga content creator. Kasi nga, guys, ang pag-isang content creator, meron talagang kikitain kung basta magsipag ka lang mag-upload ng mga content mo. Kailangan ay medyo originality siyempre. Pero ang importante, guys, kasi sabi nga nila, sumunod ka sa uso kung ano yung mga trending ngayon. Kasi yung video mo, masusunod sila. Minsan, pag na ano yan, nala-line up yan. Kaya congratulations, Diwata, ayat kay Rosmar. Shout out po kay Rosmar. Baka naman po, meron po akong house and lot dyan at saka 1 million. Joke lang. Sana guys, lahat po ng mga content creator, magsipag lang kayo. Sigurado matutupad nyo rin yung inyong mga pangarap. Thank you and God bless.